Hello everyone, naa ta ron diri sa Paonay. Mangita tag kalanon. Kay ano? Nay alupi nga balanghoy. Nay budbod. Na balanghoy gyapon ni. Nay kani siya kay bread nga Bisaya kanang Salvaro. Dayon naa poy puto lanson. Dayon kani baybay. Duha ka baybay ang available na ay humay na siyang baybay rin kani corn. May salted peanut. May kani bingka. La, init pa kayong bingka. Then kani kaila mo ani? Kiping. Kiping nga nay kalamay nga white din kani kay gilatik ang kalamay. Ah, gilatik ang kalamay. Yun ay bingka.
Tawagan number.
Then naa poy kutsinta.
Tawagan sa number.
Salvaro.
Dili daw ako. Di man nagtawan video.
Nagbaligya. May kalamay hati.
Pwede pa pang video call.
Diba?
Ako naabot mo lagi lang.
Suman. Bitso bitso. Pili-pili na. First lami kaibog. Thank you for watching. Bye-bye. Naibingka o nga naibutong. Kutsinta. Nay kalamay hati. May suman. Init pa kaayo. Bitso bitso. May puto cheese. Naa poy maha blanca. O then sapin-sapin roll. Perting lamia. Oh, nay mais nga tapol. May sweet corn.
Full sweet corn.
Nay pintos oh.
Ma'am, pilit ma'am.
Oh, nay sweet corn. Mais nga wala giluto.
Yes.
Kani perfect kay giluto na.
Ari pilit. Mama Isma.